Mga kadeliver, mag-ayos po tayo ng karburador ng Yamaha Vega. Ang hirap kasi po niyang paandarin. Hard starting po. So minsan pag nire-revolusyon namamatay. Barado ang kanyang karburador. Ito po siya. Yamaha Vega. Yan po. Tinanggal natin yung karburador. Lilinisan natin. Kailangan po pag natanggal kayo ng mga pyesa ng karburador, maingat lang po na hindi mawala. Kailangan po meron kayong karayom para yung mga ano, papasok nyo dito, tapos gaganyan nyo, ganahan nyo po. Basta tatandaan nyo lang po. Kailangan may pangasundot po kayong maliit. Tapos yung mga ganito po, dito kasi po nagkakaproblema. Tulad po nito, barado. Kaya pala yung gasolina ang hirap. O kailangan po magaganyan nyo. Madali naman po yan, mga ka-deliver. Like and share na lang po. At kung walang walang air, or air compressor, hinihipan nyo lang po. Madali lang, madali lang naman po yan guys, mga ka-deliver. Ito po ang floating. Ito po yung daanan ng hangin.
Madali lang naman po yan. Basta pag tinanggal nyo ang karburador, tandaan nyo lang po. Ito lang po. Ito po yung valve. Yung nagkocontrol ng gasolina. Napakadali lang naman po. Ito yung lock. Tapos bago niya po takpan, hinihipan niya po dito. Kung hindi barado. Napakadali lang naman po. Tatakpan na po natin. Ganyan lang naman po. Napaka-basic lang naman po. Ang paghigpit po nito, kailangan ilagay niyo muna. Ganyan. Para yung gasket hindi po masira. At higpitan muna natin po. Okay na po siya, Kadeliver. Kakabitin natin sa makina po.
Yan po, tapos na po. Napakadali lang naman po gumawa at maglinis ng karburador sa loob. Like and share na lang po. Kadeliver vlog.